Minsan na bang ginamit na panakot sa'yo ang salitang tadtad o may narinig ka na bang kwento-kwento sa inyong komunidad patungkol sa grupong Tadtad? Dahil noong kabataan ko ay minsan nang naging usap-usapan sa aming bayan ang grupong ito na di umano kumakatok sa mga pinto ng kabahayan at pag binuksan mo ay bigla ka na lang tatabasin ng kanilang dala-dalang bolo. Kaya sa video na ito ay pag-uusapan natin kung gaano ito katotoo, kung ano ang grupong Tadtad, kailan nagsimula, sino at paano ito nabuo.
Nda kanu tagad, ka bunun tanu nilan bun, na entu den ba i pengapay nu bunun tanu nilan.
Noong dekada 70, sa gitna ng kaguluhan sa Mindanao, isinilang ang isang misteryosong kilusan na kinatatakutan ng marami. Sila ang Tadtad. Isang grupong kilala sa kakaibang paniniwala, ritual at pakikidigma sa ngalan ng pananampalataya. Ang grupong kilala bilang Tadtad ay itinatag noong 1972 ni Sagrado Sade Jr., isang retired military personnel sa bayan ng Initao, Misamis Oriental. Tinawag nila ang kanilang samahan bilang Sagrado Corazon Señor, ngunit sa publiko sila ay nakilala bilang Tadtad mula sa salitang tadtarin dahil sa kakaiba nilang ritual ng pagtanggap sa kani-kanilang miyembro. Dahil bago ka mapasali sa grupo na ito ay kailangan mo muna dumaan sa kanilang mga ritual at isa na dito ang pagtataga gamit ang kris o bolo ng 12 beses sa iilang parte ng iyong katawan, partikular sa bahaging braso. At kung ikaw ay tatablan, senyales na hindi pa umano ipinagkaloob sa iyo ang naturang kapangyarihan at basbas ng Panginoon. Subalit kung ikaw ay hindi nagkaroon ng kahit anong sugat, ito na ang hudyat na ipinagkaloob na sa iyo ang banal na proteksyon at kapangyarihan at pwede ka ng opisyal na miyembro ng samahan. Naniniwala ang grupo na ito sa panalangin tuwing ikatatlo, ika-6, ika-9 at ika-12 araw. Nagsusuot sila ng anting-anting, damit na may nakasulat na Latin at may mga ritual na halos kahawig ng Kristyanismo, pero may halong kulto. Marami sa kanilang naniniwala na hindi sila tinatablan ng bala, saksak o kahit kamatayan dahil sila raw ay pinoprotektahan ng Diyos Espiritu Santo. Sa pag-ugong ng pangalan ng grupong Tadtad at pagdami ng kanilang miyembro, dito na sila ginamit ng pamahalaan ng nooy rehimeng Marcos para maging paramilitary group at maging kasangga ng kasundaluhan upang pigilin ang Moro insurgency sa Mindanao. Kasama sa nabuo ang paramilitary organization na tinawag na BSDU o Barrio Self-Defense Unit na binubuo ng mga sibilyang inarmasan ng pamahalaan para labanan ang umuusbong na grupo ng Communist Party na Hukbalahap.
Kalaunan, ang grupong BSDU o Barrio Self-Defense Unit ay ginawang CSDF o Civilian Home Defense Forces ng nooy Presidenteng Marcos na ang unang target ay ang mga rebolusyonaryong Moro at ang grupong New People's Army. Karamihan sa umanib sa grupong CSDF o Civilian Home Defense Forces ay ang mga grupong anti-communist group tulad ng Tadtad, Samahang Ilaga at nooy notorious din na grupong Alsamasa. Nang mapatalsik ang nooy presidenteng si Marcos, binuwag ang grupong CSDF o Civilian Home Defense Forces at pinalitan ng tinatawag na CAFGU na binuo naman ng nooy presidenteng si Aquino under AFP Reservist Act na may layunin din na pigilan ang insurgency sa bansa, partikular sa may bahagi ng Mindanao. Sa patuloy na pagsanib puwersa ng pamahalaan at ng grupong Tadtad para pigilan na ang umuusbong na grupo ng Moro National Liberation Front, ilang mga komunidad sa Mindanao ang naiulat na inaatake ng mga armadong grupong Tadtad, kadalasan ay sa gabi o habang natutulog ang mga residente sa may bahagi ng Lanao del Sur, North Cotabato at Maguindanao. Ayon sa mga ulat, ang pang-aatake ng grupong Tadtad ay sinasabayan o sinusundan ng operasyon ng militar na nagpapakita ng coordinated efforts. Ang mga ito ay hindi lantarang isinulat sa mainstream history, ngunit binabanggit sa mga testimonya ng biktima at lokal na NGO reports. Dahil sa tulong ng grupong nabuo kagaya ng CSDF o Civilian Home Defense Forces na halos karamihan ay galing sa grupong Tadtad, ay nagkaroon ng pansamantalang kapayapaan sa bansa hanggang sa dumating ang punto na ang dating kasangga ng gobyerno sa pagtugis at pagsugpo sa grupo ng mga Moro at ng NPA ay isa na ngayon sa mortal na kaaway ng pamahalaan dahil lumaki ang ulo ng grupong Tadtad at nagsiga-sigaan na humantong sa pang-aabuso. May iilang mga ulat na nagsasabi na ultimo mga sibilyan ay kanilang ginagawang target. At dahil sa mga karahasan ng grupong Tadtad na nasasangkot sa samut-saring kaguluhan at krimen, ay dito na gumawa ang pamahalaan ng paraan para sila'y agarang papanagutin sa batas. Dahil sa paghahanap sa miyembro ng grupong Tadtad ay unti-unting humina ang presensya nito. May iilang nagsasabi na karamihan sa miyembro ng grupo ay bumalik sa normal nilang pamumuhay. May iba naman na nagsasabi na nagpalit sila ng pangalan ng grupo para takasan ang kanilang mga pananagutan sa batas.
Sa mahabang taon ng pagkawala ng presensya ng grupong Tadtad, taong 1994 sa bayan ng Bukidnon, muling lumitaw ang presensya ng grupong Tadtad na pinamumunuan ng kinikilala nilang lider na si Roberto Madrina Jr. Ngunit dahil sa mainit pa rin sa mata ng pamahalaan, ang grupong Tadtad ay binago at pinangalanan ni Roberto Madrina Jr. ang kanilang grupo bilang Catholic God Spirit para maiwasan ang pagkakakaladkad ng kanilang samahan sa madungis na grupong Tadtad. At ayon sa kanilang leader na si Roberto Madrina Jr., hindi sila kabilang sa grupong Tadtad at sila di umano ay sundalo ng Diyos para labanan ang kasamaan. Ngunit kahit anong pagkubli ng grupo sa kanilang pagkakakilanlan, lagi pa rin silang nadadawit sa karahasan at krimen at sila ang itinuturong may pakana sa lahat ng ito. Hanggang sa ito'y napatunayan nang masangkot ang kanilang mismong leader na si Roberto Madrina Jr. sa isang pananaksak sa walang kalaban-labang sibilyan at dito na niya kakaharapin ang kasong isinampa sa kanya na frustrated murder. Nang dumating ang taong 2000, pinasok na ng mga militar ang liblib na lugar ng Barangay Kimanait, Pangantukan, Bukidnon para sana arestuhin ang grupong Catholic God Spirit dahil sa paglabag sa batas tulad ng iligal na pagdadala ng armas, pagpapatayo ng isang kampo, panggugulo sa mga sibilyan at ang frustrated murder laban sa kanilang kinikilalang leader na si Roberto Madrina Jr. Ngunit sa halip na sumuko, sinalubong ng kulto ang tropa ng gobyerno gamit ang itak, homemade guns, dala-dala ang kanilang paniniwalang hindi sila tatablan ng armas ng kasundaluhan. Umalingawngaw ang putok ng baril at unang bumagsak si Roberto Madrina Jr. na una ring umatake sa kasundaluhan kasama ang mahigit 15 miyembro ng kanyang grupo. Kasama ring nasawi ang tatlong sundalo at isang civilian volunteer. Isa itong madugong paalala na kung paano ang bulag ng pananampalataya ay maaaring magbunga ng kapahamakan. Ang pagkamatay ni Roberto Madrina Jr. ay hindi lamang wakas ng isang kulto, kundi babala sa kung hanggang saan ang kayang abutin ng maling paniniwala pag ito'y binalot ng dahas at karahasan.